Magandang araw sa ating lahat mga kaayos. So ngayon mga dito naman po tayo ngayon mga kaayos. So medyo matagal-tagal tayo bago nakapaggagawa ulit ng video mga kaayos kasi nagbakasyon po tayo at saka medyo naging busy tayo sa probinsya. So anyway mga kaayos, andito na po ulit tayo. Magbabahagi tayo at mag-share na naman ng ating kaalaman at tutulong lalong-lalo na doon sa mga nangangailangan. Pero bago yun mga kaayos, gusto ko pasalamatan lahat-lahat ng sumusuporta at aking mga subscriber na patuloy na nagtitiwala, ano. At saka gusto ko i-shoutout si Orlando Mosqueda Jr. Maraming maraming salamat po sa suporta. Sa kaya Gineline Bintonga, maraming maraming salamat po at sa inyong lahat po na hindi po nagsasawa na mag-suporta at magtiwala. So tara mga kayo, samahan niyo po ako at ang ating gagawin po ngayon ay isang 4hl1 na namatay galing sa andar. So titingnan natin mga kayos, atin pong papaandarin at titingnan kung ano pong problema. At saka kung sakali na may problema, i-update ko kayo kung ano ating makikita na sira sa makina na ito. So mga kayo, samahan niyo po ako. Titingnan natin yung makina na 4hl1. So ito po mga kaayos yung makina na 4hl1. So nilagyan po natin siya kanina ng tubig. Ito, ayan, pinuno po natin siya muna. Ayan, puno po yun siya kasi kulang. Kasi yung sabi, namatay daw po ito sa andar. So bago natin buksan, papaandarin po muna natin, papakinggan natin siya mga kaayos. Ayan. Pakihawakan mo muna dito to yung ano to, yung bintana. Ayan, kasi dikit dito sa kabila oh. Okay, lang. Ayan, hawakan mo lang, i-start ko lang. I-start natin siya mga kaayos, papakinggan natin. Ayan. Yun. Kasama nung andar niya mga kaayos. Lagapak. So, papatayin na natin mga kaayos. Sama nung andar niya oh. Ayan. Update ko na lang kayo mga kaayos kung anong makikita natin problema sa loob. May naglalagapakan sa loob. Patayin natin. So yun mga kaayos, umaandar siya pero ang sama ng andar, lagapak. So titingnan muna natin to. At stay tuned na mga kaayos, i-update ko kayo pag kung anong makita natin sa loob. Mga kaayos, pinaandar natin siya at sa kasamaang palad, hindi po maganda yung tunog, maingay, lagapak po siya. So atin po siyang bubuksan mga kaayos at ipapakita ko na lang po sa inyo kung ano ang posibleng sira niya sa loob. So stay tuned lang mga kaayos. So yan na mga kaayos, napangtanggal lang po natin yung kanyang intake at saka yung exhaust din sa kabila.
So, ayan, valve cover na tayo. Yan yung kapatid ko mga kayos. Siya yung nagbabaklas ng valve cover para makita po natin kung ano po ang nasa loob nito. Flat screw. Ito. So, ayan na mga kayos, natanggalan na natin ng valve cover. Naiwan yung kanyang tawag nito, valve cover gasket niya. Ito. Rubber. Tanggal natin yan. Ayan. Tapos tatanggalin na rin naman natin tong kanyang mga wire sa kanyang injector. Ayan. Ayan. So ayan mga kayas, makikita ko natin halo na yung tubig at langis. Oh. Nagkaroon na ng langis yung kanyang tubig. Oh. Ayan, humalo na po siya. Ayan. So pag natanggal ho natin yung itaas, babaklasin natin yung kanyang cylinder head. Ayan, makikita na po natin doon sa loob. So stay tuned lang mga kaayos. Ayan, tanggal na tayo ng mga head bolt. Bago po natin yan ginamitan ng impact drive mga kaayos. Ay, pasok mo na ayos yan. Niluwagan po muna natin yan. Ayan. Para mabilis natin matanggal. Okay. Oh, hugot na. Mas maalwan ho. Ayun pa, may isa pa. Okay. So, sisikwatin na natin yan mga kayos para matanggal na. So, ayan na mga kayos, naibaba na natin yung cylinder head at atin pong nakita na yung mga o-ring po ng ating head gasket ay halos lahat na lusaw. Oh, lusaw po sila lahat. Oh. Ayan. Halos lahat daw lusaw. Ayan. Oh, tatanggalin na natin. Ayan. Ano mo yung lock nito? Oh, kikita po natin mga kayos, hindi na kulay itim yung kanyang langis. May halo na hong tubig. Ayan. Ayan. At saka yung ating piston mga kayos, nakaangat po siya ng malaki ito. Nakaangat po yung number 4 natin na malaki. Oh. Ayan. At saka gumagalaw na. Laki na ng galaw. Ito din. Oh, lumalagatok mga kayos, oh. Ayan.
Ayan. Lagatok siya mga kaayos. So ang ating hatol dito mga kaayos ay buksan natin ho yung makina sa ilalim din para atin din pong makita yung ilalim po nito. Tatanggalin natin yung piston at yung connecting rod. Kasi ito mga kaayos, automatic na palit na tayo nito ng ating ring oh. Kasi ang laki oh. Ayan, lumalagatok. Ganon din to oh. Ayan.
Mas mo kaya yan, dalawa na yan.
So dukot tayo nito mga kaayos. Mga kaayos, atin na siyang nabuksan yung itaas at atin pong nakita na halos lahat po ng o-ring doon sa ating head gasket ay nalusaw at saka yung ating piston po ay kalog. So bubuksan din po natin yung crankcase sa ilalim para atin din pong makita atin tatanggalin yung ating connecting rod, yung ating piston, at kakalogin din po natin yung ating piston pin. Kung malaki na po ang kalog, so possible po piston pin bushing po yun. So papalitan din po natin yun mga kayos. Ayan mga kayos, natanggal na natin yung kanyang crankcase. Ayan, so ayan po. Tubig at langis oh. Ayan, nagkano na po. Tapos may nakita ko kanina dito yung ano ng oil jet ata ito yung naputol. Dito, saan na yun? Ito. Ayun. Ayan mga kayos oh. Yung sa kanyang oil spray. Naputol po mga kayos. Ayan. Oh, tatanggalin na lang po natin mga kayos yung connecting rod at saka yung kanyang piston. Ayan. So ito na siya mga kayos, yung ating makina na 4hl1, yung binaklas ho natin doon. Ayan. So ito na po yung kanyang piston. Sayad po yung number 1. Ito po yung liner niya. Ayun. Ayan, may sayad po siya sa loob. Ayan, so papalit po tayo ng liner, 4 na piraso kasi dumikit din po mga kayos yung kanyang liner. Ayan. Ayan, lahat po yan. Yung kanyang piston. Ayan po. So papalit din po tayo ng piston kasi yung piston number 1, ayan oh, sumayad. At saka yung piston number 2, may sayad din po siya. So papalit na lang po tayo ng isang set niyan, piston ring, piston, liner, tsaka yung bearing. So mga kayos, bali dudukutin lang po natin siya kasi yung kanyang ano naman, bearing ay maganda pa naman. At saka standard naman po, at saka yung journal po doon ay hindi naman po na nagkaroon ng problema. Ayan, so standard po siya mga kaayos. So dukot lang po tayo dito mga kaayos sa ating na-overheat na 4hl1. So stay tuned na mga kayos. So yun na mga kayos, atin na pong nabaklas yung ating mga piston, yung liner, at atin na pong nakita na may sayad nga po. So dukot po tayo dito mga kayos ang ating gagawin dito sa 4hl1. So yun na muna mga kayos, at i-update ko na lang po kayo kapag atin na pong ikakabit at atin na pong papaandarin yung ating overhaul na 4hl1 na to. So yun na muna mga kayos, maraming maraming salamat sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel. Please subscribe, like and share. At saka press nyo po yung notification bell na yan para maging updated pa po kayo mga kayos sa ating mga bagong videos na gagawin na hopefully na makakatulong. So yun na mga kayos, maraming maraming salamat. God bless.